Kamay, pag nahanap na, taas ang kamay sa pala taas. Dalawa, meron na. Up! Okay na, enough. Okay na po. Tanggalin niyo na. Ano nang nangyari? Okay po. 1 point na ang una nakakuha ay si Brother Romel. Sinunod po nila. And then sila po. Isa pa po. Balik po ulit.
Mukhang ibang pinuntahan niya na.
Nakatayo lang si Brother Aris. Okay, isa pa po. Balik ulit. Blindfold. Blindfold. Okay. Same tunog pa rin po kayo, ah.
Ay, amol.
Opo, opo. Huwag kayong mag-alala.
Eh, rumble na, rumble na.
Blindfold! Blindfold on! Blindfold on! Pakicheck ako ng blindfold ng bawat isa. Brother Aris! Yung
Pantay-pantay yung ano.
Bawal po ang kamay ha. Disqualified na po pag nag-ano, wala po ang kamay. Okay? Balik po, balik.
Asarin ko si, asarin ko si.
Alis ka dyan!
Mukhang ano ah. Mukhang napunta sa kabila si ano ah.
Para malalaman nila kung saan tumutunog, saan yung ano. Yung na yan.
Ay, lahi ko kagad.
Paalala lang po, wala pong hawakan, wala pong gumagamit ng ano. Dapat naka-stay lang yung kamay niyo ha, delikado.
Okay, alright. Bawal po ang kamay, ano ah, bawal sa kamay.
Di, alis ka dyan.
Okay. Ulit po, pag nagkamay po na kayo pero hindi tumaas ang kamay, hindi po kayo considered na panalo. Okay, ready, girls, go! Ready? Ganun pa din. Get set, go! Bawal po ang kamay, bawal ang kamay, bawal ang kamay. Taas ang kamay pag nahanap na. Itaas ang kamay. Up!
Hoy, taas ganun.
Okay, okay.
Okay, wala na to. Una na.
Si Brother Aris parang ano, nakakalakad sa ilalim ng putik. Dapat ganyan talaga yung sa ganun. Okay. Ang panalo po natin ay sila.
Nanay.
Oo, sila. Naka 2 points sila.
Wala na?
Prize! Prize!
Okay.
Sila po, sila. Awa, awa.